Ano ba yan?
Aba yan, puro na nga video.
Wala kayong naitulong.
Huwag kayo mataas.
Yo. Ikaw ang ingay mo. Saka pa. Dapat mamaya na kay para ano. Kasi Nay, dadami lala, uh, aabot dito sa kung saan saan ang tubig. Baha po dito, kaya mag, ano tayo. Diba ko?
Ano, malinaw na?
Pinasok na ng tubig ang bahay. Baha. Bayan, ayaw umikot. Ngayon lang umulan ng napakalakas. Saglit pa lang. Baha na.
Ayaw tulog.
Diyan ka lang sa upuan ko. Huwag ka nang bumaba. Ingay mo. Ayan, humina ng apoy ang ano. Humina na ang...
Ay naku, sinabi pa nga dyan ang kulit.
Humina na ang ulan.
Ano, di mabasa?
Very good. <laughs> Dito ka sa upuan ko. Dito ka sa upuan, ah. Dito ka sa upuan ko, ko.